Good news sa Lakers fans, Marcus Smart maglalaro na next game laban sa Spurs at Lakers pinagpipilian na si Robert Williams at Gafford. Pero bago yan, masayang-masaya si Luka Doncic matapos silang masagip ni LeBron James para makuha ang panalo laban sa Philadelphia seventy-sixers. Sa huling bahagi ng laro, kumamada si LeBron ng ten straight points, dahilan para maselyuhan ng Lakers ang kanilang mahalagang panalo. Ayon kay Luka, tila vintage LeBron ang kanilang nakita. Isang L B J na muling nagpakita ng lakas, talino at tapang sa crunch time. Maging si Lakers coach J J Redick ay hindi maitago ang tuwa sa ipinakitang kumpiyansa at husay ni LeBron.
Meeting after our first, I don't remember it. Um, but yeah, yeah, apparently I.
Ayon kay Coach Redick, ramdam na ramdam niya na bumalik na ang sigla at determinasyon ni LeBron at naniniwala siyang mas aangat pa ang laro nito sa mga darating na laban, lalo na't papalapit na ang mas maiinit na bakbakan sa mid-season tournament. Bukod kay Luka at LeBron, nagpamalas din ng mahusay na laro si Rui Hachimura na nagtala ng seventeen points at six rebounds. Malaking tulong din si DeAndre Ayton na nagrehistro ng double-double performance na twelve points at fourteen rebounds. Dahil dito, hindi nakaporma sa kanya si Joel Embiid dahil ilang ulit niya itong nalimitahan sa rebounding at ilang beses din niyang nabutata ang tira nito, dahilan para mahirapan si Embiid sa kanyang opensa. Inaasahang magtuloy-tuloy ang magandang takbo ng Lakers lalo na sa susunod nilang laban kontra San Antonio Spurs para sa quarterfinals ng N B A Cup. Napakahalaga ng laban na ito dahil ang mananalalo ay aabante sa semifinals. May magandang balita rin para sa Lakers dahil makakabalik na sa action si Marcus Smart na malaking tulong lalo na sa depensang matagal nang kinakapos ang koponan. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay may magandang simula ngayong season, ngunit malinaw na kailangan pa rin nila ng isa o dalawang trade upang maituring na legit title contenders. Taglay nila ang record na seventeen and six win-loss record, ngunit kapansin-pansin ang kanilang kahinaan sa depensa. Kasalukuyan silang nasa ika twenty-one na pwesto sa defensive rating at ika sixteen naman sa opponent's points per game. Para sa isang koponang may championship aspirations, hindi sapat ang ganitong performance sa depensa. Kailangan ng Lakers ng malaking pag-upgrade, partikular sa wing at sa center position. Isa sa mga pinakamalakas na rekomendasyon ay mula kay Dan Savale ng Bleacher Report na nagsabing dapat targetin ng Los Angeles si Robert Williams ng Portland Trail Blazers. Kilala si Williams sa kanyang rim protection, defensive mobility at vertical spacing na maaaring magbigay ng malaking tulong sa depensa ng Lakers kung siya ay mananatiling healthy. Ang problema, palagi siyang injury at limitado ang kanyang availability sa nakaraang mga season. Dahil dito, isa pang opsyon na matagal nang nasa radar ng Lakers ay si Daniel Gafford. Kilala rin siya bilang isa sa mga paboritong makalaro ni Luka Doncic at patunay iyon sa kanyang pagiging valuable na big man. Kung mapunta si Gafford sa Lakers, maaari niyang dalhin ang shot blocking, energy At athletic finishing na kailangan ng koponan. Malakas siya sa pick and roll at mahusay pumuwesto sa ilalim ng ring, isang aspeto na makakatulong kay LeBron James at Luka Doncic sa kanilang playmaking. Hindi rin ganoon kabigat ang injury history ni Gafford kumpara kay Williams, kaya mas maaasahan siya pagdating sa availability. Habang papalapit ang February trade deadline, siguradong titimbangin ng Lakers ang lahat ng opsyon. Malaking tulong ang maibibigay nina Williams at Gafford, ngunit kailangan nilang piliin ang mas akma, mas healthy at mas sustainable na piraso para sa kanilang championship push.